Luluto din ng hipon para kay Bunso, pambaon. Yung may oyster sauce. Yan, halagang one fifty na hipon. Ayan na, pinong-pino na ang mga sibuyas, sili, bawang, luya. Kaya ano ko sa star margarine. Yan, at saka oyster sauce. Solved na siya doon. Yan, magluluto tayo. Ito yung isdang tangigi na itinula ko. Pinahiwa ko na, pinahati ko na. Yan, mga bro, mga sis, nilagay ko na yung pamintang pinong-pino, ketchup, oyster sauce, asin, bitchin. Tapos, dito naman sa tinola, yan, kumulo na, ilalagay ko na yung isda na tangigi. Tangigi ba yun, de?
Oo.
Yan.
Tanigi.
Tangigi, ilalagay ko na. Ang halo naman sa tinulang tangigi, dahon ng sili. Yan na, hinalo ko na mga bro, mga sis. Ang hipon. Yan, may konting Sprite yan. Tapos, itong tinola, papatayin ko na. Nilagay ko na, gilunod na na ang isda. Yan. Ito ang isda. Mm. Na may tanglad, ang bango. Mm. Masarap na ito mamaya. Mm. Mm. Tatlong hiwa lang ng isda, kaya tatlo man lang kami. Mm. Ito ang hipon. Yan. Tapos itong dahon ng sili. Panghalo sa tinulang isda. Yan. Shout out po pala sa lahat ng aming subscribers. Sa hindi pa po nakapag-subscribe, paki-like and share and comment po. Pakipindot po ng notification bell para lagi po kayong updated sa aming mga video. God bless po sa ating lahat. Mag-ingat po tayo palagi. Bye-bye. Luzon, Visayas, Mindanao sa ibang bansa. Salamat, salamat ng marami sa walang sawang pagsuporta ng mga mahal kong viewers at subscribers. Bye-bye, Mamwa.